Bilang Secretary ng DSWD, ako ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng ating mga social workers, community development workers sa buong kapuluan. Lahat ng rehiyon natin, halos lahat ngayon, tinamaan na ng disaster. Marami nagtatanong kung kaya pa ng DSWD at ng aming departamento rumesponde sa sunod-sunod na mga trahedya at disaster na nangyari sa ating bansa. Nagsimula sa Bagyong Nando, nasundan ng Bagyong Opong, Bagyong Ramil, may mga bulkan na sumabog, may mga earthquake, at ngayon naman yung magkapatid na bagyo, Bagyong Tino at yung Bagyong Uwan. Ang sagot namin, kaya dahil sa magigiting natin ng mga kawani sa DSWD. 40,000 na mga empleyado ng DSWD, social workers, community development workers ang nagpupunyagi para masigurado na ang mga nagiging biktima nitong mga sunod-sunod na trahedya ay natutulungan, nabibigyan ng lunas, nabibigyan ng relief.
Is total of 25,000.
Kaya sa punto na to, bilang Secretary ng DSWD, ako ay taus-pusong nagpapasalamat sa lahat ng ating mga social workers, community development workers sa buong kapuluan. Lahat ng rehiyon natin, halos lahat ngayon, tinamaan na ng disaster, pero patuloy tayong nakakaresponde dahil sa inyo, dahil sa magigiting niyong effort, dahil sa walang kapaguran nyo na kalinga sa ating mga kababayan. Alam ko, lagi yung sinasabi na kayo mismo naging biktima, pero isinasantabi nyo ang inyong mga pangangailangan, ang inyong mga pangangailangan ng inyong pamilya para makatulong sa ating kapwa. And dahil dyan, patuloy nakakagalaw ang DSWD. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.